Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode nito, ano po? Update ko po kayo dito sa ating mga iba't ibang pananim po dito. Yan, katulad po na rin ating pechay. Yan, arin na ho yung ating pechay na inihasik na buto. Aba ay hindi na po napalipat. Ayan, pwede na naman pong panggulay oh. Yan. Pwede ng panggulay. Isang plat po ito oh. Oh. Malalaki na rin po. Yeah. Ayun po, tara po. Tapos ay update ko na rin po kayo dito sa ating mga sitaw po na tinanim. Ari po ay hindi ko na naipakita ang itinanim, ay pero may lagay na po. Uho. Yan. Ari pong ating upuhan ay nilagyan na natin ng kapalit agad. Uho. At gawa ng pagka hindi nalagyan ay mangyari po ay ang napapapalit ay damo. Yan, ito na po yung ating upuhan. Oh. Kung mapapansin niyo po, yung namatay na yung mga nasa taas. Oh. Yan na po yung ating mga sitaw. Yan, sitaw na po yan lahat. Ito na po yung pamalit natin sa ating sitaw. Hanggang dyan po. Lakas ang hangin. Napakalakas ng hangin. Yan na po ang update sa ating sitaw. Oh. Naghahabagat. Yung pong sitaw natin doon ay yung ating hinaharbisa na. Ito po ay yung pasunod na. Oho. Ito na ho yung makakapalit. Yeah.
Naroon ay pala si Ka Erning yun, oh. Nagamas. Ay manding kahoy ako'y may sabit pa din eh. Aking pupuntahan at baka maigring maabutan na. Yun, si Ka Erning, kung nagamas po na ng palayan. Ako may utang pa po diyan ay mahigit nakita ko din eh. Babayaran ko na. Pupuntahan po natin. Sulo ba kalasi? Pupuntahan po natin si Ka Erning yun. O, kita niyo po ba? Yun, nasa dulo. Ako nagkautang po diyan. 5,000. Nakapagsudlong na naman ako ng tatlo. Laki pala ng tubig ah. Meron pa akong hulihan 2,000. Maganda na oh. Maganda na ano po. Sulo ko ba?
Wala nga si Mio.
Aba saka nagsuot yun.
Ang tao niya, kinamtao niya.
<laughs> Ay, ano yan.
Tulo ay.
Bibigyan ko na aking kulang. Bibigyan ko na. Magkano pa nga po ba yun? Ha?
Dalawa.
2,000 bibigyan ko na. Matagal na, baka makatulog ay. <laughs>
Ay, dami ya.
Aba, ay ayos sa iyo, ay sa akin. <laughs>
Si Mio ay wala. Wala.
Ba't kaya?
Pero bata pa naman na rin. 3 linggo lang ha.
Ay, uho ah, tayo na may halos magkasunod lang ah.
Ay, kayo una lang ako 2 araw sa iyo ha.
Yun hong ano lang doon na hindi ko inano.
Ha? Ba't di mo na-spray?
Aba, ay dadalhin daw ni William ay.
Kaya na may spray, panilaw din eh. Ha?
Dadalhin daw ni Kuya Willie.
Si Mio naman pinag-spray ko eh. Ano, hirap din.
Basta po pag-spray, nakatungo, huwag nakataas.
Ay, si Mio ngay tinutuno, ay, ako naman ngalusin niya magbomba na.
<laughs> Ako din nga ay.
Tinuturuan ko, abi, ang pagkakahirap spelling yun eh.
<laughs> Mahirap ispilingin.
Ha?
<laughs> Ay, number ang sasabi.
Yan, ang dami pantira doon sa pambumba. Sabi ko, hindi mo pinasirit doon sa makapal na rin.
<laughs> Oh, quit sa tayo.
Ay, ano, si Mio. Oo.
Pagsunod uli, ako yung utang sa iyo.
Oo. <laughs>
<laughs> Ah, ba't po ka kinaro nung kanina?
Ha?
Ba't maghapon?
Nakaisang mata naman. Oo.
Oo.
Eh, wala doon. Namatay naman yung pam.
Bakit po? Wala nang gas.
Ewan ko, tako'y, wari ko'y barado na naman ang gasolina nun.
Ay pagsabay, yung ba idadalhin mo kailan?
Ay, mga isang araw pag ako magmalagaw-lagaw na pala, bakit?
Ay, yung akin dadalhin ko nga sa gawaan.
Ha?
Dadalhin ko nga akin.
Mga isang, ay, nagagamas pa ako.
Pag walang gawa.
Ay, yung akin ay matutuyo na yung mga kangkungan.
Ah, ayaw gamitin. Ay, sirado pa.
<laughs> Ay, hindi na.
Ay, madali naman na.
Madali lang po ba?
Ipadala mo sa tricycle kay Utoy mo ipadala. Alam.
Ano nga ka?
Kay Gilbert sa maga.
Dadalhin na lang, ano?
Oo.
Sirado nyo aka water pump, awa-awa aking
Ay, madali. Gasolina lang yun.
kangkungan. Para doon nga may tubig.
Ay, nga ka nga rin parang naubusan kahapon.
Oh.
Kanina maga hindi ko din mapandar.
Ay, sinalina mo na naman.
Kasi nalinan ko, namatay ka na, hindi ko na mapandar. Naputok.
Ay, may bara.
Ba't ito muli, may barawari kong gasolina din. Hindi ba sali sa, di ba galing salin doon sa ano ah.
Maganda na, oh. Ay, kaso yung magkano ang palay natin?
Ay, sa Lucina din noon, eh.
Aba, walang Diyo.
Kausap ko kagabi yung aking tiyuhin at tumawag, ay 9 daw lang.
Aba, ay, magkano pa ang kikitain natin? Baka tayo lugi pa ng 5 piso kada kilo.
Walang yun talaga. Kaya naman na rin.
Ano po, baka 14 ang...
Ay, pagkakamahal ng upahan. Ah, talagang, ha?
Ay, ako ay parang tinatamad na rin ay, kaya tinamdan ko ng mais ah.
Siya nga, ay walang,
Sa totoo lang.
ano rin.
Ba't tayo ganito pa ganito, ano?
<laughs> Pahinay-pahinay ang pagtutubigan.
Ilang taon pa kaya magaganda ang pagtutubigan?
Ewan ko nga, ay, ba't siya gumaya ng gumaya ng...
Bibigasin natin, ating bibigasin. Kailangan may pira, ano?
Pero sa palengke, ay may mahigit pa 50 ang tag ng bigas eh.
Bigas, ano?
Tumingin ka doon, mayroong mga 50 pa, may 50, may mahigit pa nga 50.
Ay, bakit nga ganun?
Ang inaano nga, di mga nagninegosyo.
Ang pinapayaman, ay di tayo magninegosyo na rin.
<laughs>
<laughs> Walang hiya. Aba, yun nayayaman na eh. Yan, ang hirap nga biro ngayon ay, aba. Agwanta ko.
Ari kahapon na ginamas namin ni Mio, aring kaputo na.
Ilang araw na po nakagamas ito, lahat.
Kami lang ni Mio kahapon na.
Dalawa.
Ako naman dalawang araw na nagtatabas na.
Ay, wala ka pa ng Sabado, tiki mag-aano, ano, magtitinda.
Di sa Sabado, tiyanggi na naman.
Aba't si Mio ay dapat, ay oo.
Sabagay, bata pa naman ari. Kaya lang na sa baga sa mauli. Yang na magbumba ni Mio, sabi ko bagay tutok-tutokan.
Tutok, oo, yung parang nagagamas na rin.
Sabi ko said mo, sinasad, winawas-iwas naman ng palay. Sabi ko, angat ko sa palay ng kaunting.
<laughs>
Pero baga naman, ay pagkaka.
Talaga si Mio.
Sabi ko, kinaman ka namang turuan ako. Tapos itinaas.
Ah, parang ispira, atang niya.
Sabi ko, aba pagkatayo kayo masisilam niyan. Sabi ko naman ay walang ito, kinama pagkaka.
<laughs>
Kaya si Mio tunuhan na yun.
Kaya naman, tayo quits na.
Oo.
Saka uli, jablig yan. Ay, tayo lugi, tayo sa totoo lang, ang presyo natin,
Pag ang palay isasampoy, lugin-lugi.
hindi, ang presyo ho talaga natin, lahat na lahat ng labor, mga 13 hanggang 15. Ibig sabihin sa trabaho lang natin yung kaya pag hindi pumatong ng 15 pataas, yun na yung tubo natin ay. Kung 15-50, di tubo tayo sa lapi. Kung makadali kang 2,000, di tubo ka ng sa salapi, magkano ang iyo?
Eh kaya hindi sa pag-ani ganun, halimbawa ikay makakalimang tinulada, 50 mil lang, ganun gasto sa pagtutuwigan ng isang hektare, baka ang 30 mil, kulang ang 30 mil eh.
1,000. Siya nga. 50 po ang estimate ng mga agriculture, 50.
Ay, uta mo.
Sunod na sunod daw naman yun.
Oo. Hindi sa ating tipid, yung halimbawa tayo may kaunting tulong-tulong, ay kulang ang 30 eh.
30. Trabaho na ano. Siya nga, kaya.
Oo. Ay halimbawa kikita ka lang ng kaunting, ay kikintos ka pa.
Ari, kinikwenta ko, ari parang nasa 30 mil din ang parada ko, ari hanggang baba.
Ang gastos na, no?
Oh.
Tama.
Yan ang
Kaya ko pagtutuwigin na tapos yung murang palay.
hasyaw pa ang gawa. Ay lalo na kung ginandahan.
Pero may kung ginaras cutter, hindi naman ano yan, yung kung saan ang damo ba'y lagot, ay in-spray, ay hindi naman, ay ang banat naman ay ano, hindi naman tinabas ay.
Ay hindi, ako po na may pabor na sa ganyan. Tingnan mo yung bungad.
Ha?
At nalulog po ay
Ay sa bagay ito no, din hindi sa akin eh. Iba yung tagpas talaga ng pagpatong ba ng motor.
mabilis pong tumubo. Mas mabilis tumubo.
Ay niya lang, mabilis niya lang tumubo.
Pagka pinutulan.
Ayan may patunaw ay patunaw.
Ay, patuno, patuno. Yan ay nataas yung berde.
Oo.
Paberde, paberde yung pila-pila.
Yan naman kung isang buwan hindi ka magtatabas.
Ay, oo.
Ayan kung isang buwan hindi makatubo ang damuhan.
Oo.
Kasi ko ah.
Ay, ganyan na talaga. Anin ko pa ba eh. Dati pagandahan ng tubigan na. Ngayon eh.
Wala na.
Matamnan lang. Ano po? Pawasoy, pawasoy. Ako may papunta rin sa labak. Ah.
Sana rin kanina puno. So kati kakaunti, namatay naman yung pamo. Talagang mataas na tayo ng dulong ari ay.
Ay, oo.
Hindi naman mapalalim at yung bato naman.
Ay, kung yung iyong husay 100 meters ba yun?
Oo.
Ay, magkabit ka uli ng panibagong ano doon na dire-diretso na.
Saan ba?
Ay, aring hus mo, ikabit mo uli ng kagaya na rin. Sumalpa ka uli ng panibago doon.
Saan?
Ay, di doon uli sa paahon. Pag dalawa naman yung mas malakas na yun, araw-gabi pa yun.
Hindi, relax naman. Pag naman naulan na alas na. Ano lang naman kapot dulo.
Ay, oo.
Ano mataas nga ang dulong aring terserang ko ba?
Ay, oo. La.
Ay, ito na puno na.
Kati pa rin.
Kati pa din ang dulong.
Unata. Ay, ikaw po ba hanggang mamaya, panggabi? Mamaya.
May palamig-lamig.
Siya nga. Ako lilibot din sa akin tubigan. Ay, ako hindi pa nakakababa uli din eh. Salamat po, Marting.
Oo, salamat din ah.
Oo, wala. Sa susunod uli.
Oo.
Baka pagtitracer, ano.
Oo.
Yan, ang gawa natin yan eh. Pero aray, pabor na pag ito makakatubig po. Aray, hindi na kayang patakasin ng ano. Huwag mo nang pawalan.
Oo nga, akin nga pinaanda na ng pam. Yung pam na may parang pag
Nahagok.
oo, baka kalasi magparado na naman.
Baka barado.
Ay, titingnan ko din bukas ng malaki. Pag hindi, maipagawa ko din.
Oh. Yung aking Ha?
Kaya ata bukas ay. Kaya ata bigay sa pasalo.
Ay, ako nagbigay na lang pang merinda. Magmimerinda daw ah. Doon. Nagbigay ako. At sabi ko ako hindi nakakasama. Nung minsan ako'y multa kay Pangulo.
Oo.
250. Ako nag-iwan doon.
Ano ba?
Ha?
Yung atat sa karabay.
Oo.
Nandun bahala naman.
Ay ako nagbibigay na, nakakahiya naman, aba. Diretso bisita na din sa ating palayan sa labak.
Kailangan mo na ulit tubig doon.
Ha?
Kailangan mo na.
Ay, di wag na po, bayaan na lampasan.
Ito yung tubig doon.
Ay, bayaan na po. Saka na, paggagamitin na.
Malakas ng tubig.
Oh, paggagamitin na lang. Naberde na, oh.
Nabot ko na.
Na-berde na rin ating palay. Oh. Yan, ari na ho yung ating palayan. Ari yung kay Ka Erning. Ari yung atin. Oh. Medyo hindi pa po kita at gawa ng katatapos din lang po ng tanim ay. Kaya naman nga po biro ang magtubigan eh. Talagang paswertihan. Atin po paparatnan yung labak. Tayo po napakarami pa ng sobrang punla. Oh. Pag yan po'y mahihingi, ay ipapamigay na uli natin. Oo. Yan oh. Yan pa po ang sobra natin, no. Yan na po yung ating palayan, no. Ako po'y nagkautang kay Ka Erning ay sa ano, bayad sa traktor. Oo, ang napagbayaran ko ay 8,000 plus 2,500. Nasa 10K po yung ating napagbayaran sa hand tractor. Oh. Ay medyo na-delay. Oo. Kaya sabi ko utang po muna. Okay lang daw po naman eh, pero sabi ko nga eh, okay sa kanya, eh, sa akin hindi. Oh, kumbaga ba'y nakakahiya din. Yan na po yung ating palayan. Oh. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na 2. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.